Our distinguished colleague from Sorsogon avail of the privilege hour, we'd like to just recognize in the gallery today our distinguished Vice President, Vice President Sara Duterte, Mister President.
Yes, we'd like to welcome the Vice President, uh, Vice President Sara Duterte, to the Senate. But um, before
At mga kapolitika, inyo pong napanood itong si uh, Vice President Sara Duterte dito sa Senado at kung uh, paano ang uh, naging treatment ng mga senador sa kanya na hindi mo akalain na makipagkamay sa kanya. At marami rin kasi ang mga nakakapansin na tila ba bumait itong mga senador dito sa ating uh, Vice Presidente, at hindi lang mga senador kundi pati na rin yung mga kongresista doon sa budget hearing deliberation sa last week, di ba? Nagkaroon rin ng uh, budget hearing doon sa Kongreso at napapansin ng mga netizen at ng mga supporters ni V P Sara na tila ba nag-iba yung ihip ng hangin kasi dati grabe yung mga interrogation, yung mga pagtatanong, yung pagbusisi kung paano ginagastos yung mga budget at paano yung uh, an- bakit ganun kalaki yung hinihingi ni V P Sara. Pero ngayon, kung inyong mapapansin ay mababait na sila. At uh, within few minutes lang, hindi katulad dati na oras-oras yung uh, ginugugol nila dito sa mga budget hearing. Ngayon is few minutes pa lang is approved na kagad, tiniterminate na kagad yung budget deliberation para sa O V P. So I believe, I personally believe na ito ay paghahanda na para sa twenty twenty-eight kasi kung sakaling itong si V P Sara ang maging presidente ay talagang gagantihan sila. So ngayon pa lang is kinakailangan ng uh, magpapakita ng kagandahan ng loob itong mga kongresista at mga senador. At kahapon po pala is nag-meeting daw itong si V P Sara, itong si Marcoleta at si uh, Chiz Escudero in a private room. So I personally believe talaga na itong uh, pag-uusap na ito, pagbibisita palagi ni V P Sara sa Senado ay paghahanda na ito sa susunod na eleksyon, which is itong uh, presidential election nga sa twenty twenty-eight. So hindi ba naisip ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kapolitika, na wala na siyang shine, wala na siyang uh, amor dito sa mga politikong ito dahil nilalapitan na nila kung sino yung winnable na candidate sa twenty twenty-eight? At itong uh, pakikipagkita, pakikipag-meeting ni uh, Chiz Escudero dito kay V P Sara ay sa tingin ko um, ito yung, kasi di ba nagkakaroon ngayon ng backlash dito sa social media, sa tingin ko nagiging shield nila itong si V P Sara dahil mawawalan, no, nauubusan, nalalagasan sila ng boto. So uh, sila ay umaasa siguro na makakuha sila ng boto dito sa base ng mga Duterte sa Visayas at sa Mindanao. So yun ang basa ko dito, aking analysis kung bakit nilapitan ngayon ng mga uh, itong mga politiko mo, especially ang mga senador itong si V P Sara, dahil uh, hindi na sila sigurado makakuha ng uh, ganoon kalaking boto mo, especially dito sa Luzon. Ganun pa man, tayo ay natutuwa dito sa mga nakikita natin na kung saan is nagkakaroon ng mga kaalyansa itong si V P Sara, pero yung payo natin mga kapolitika is dapat mag-ingat pa rin ang ating Vice Presidente kasi itong mga politikong ito ay proven and tested ng mga oportunista.